Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay September 19. Ayan po, at syempre po, alas 5 na po ng madaling araw. At syempre, kung makikita nyo sa akin, ayan, medyo madilim pa sa labas kasi nga mag-aalas 5 pa lang po, sisikat pa lang po yung haring araw. Kaya, ang tanong ko, gising ka na ba? Ang tanong ko, nanonood ka na ba? Ang tanong ko, nakasubaybay ka na ba sa amin? Aba, kung yan ang ginagawa mo, ibibigay ko na mga 2-digit lucky numbers para po sa mga bayan. Ayan po, kung nagustuhan mo, pwede mo pong kunin kahit di mo bayan. Tapos ilaban mo, tayaan mo po sa 2D Lotto, sa National o sa Jueteng, sa STL kung saan ka po tumataya. At alagaan niyo po yan sa loob ng 3 araw, mga kalaki. Okay, kaya kung ready ka na, aba, kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na magugustuhan mo at ibibigay ko na po ngayon, mga kalaki. Habang wala pa pong bumibili, eto na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, mga kalaki, inom-inom muna tayo ng tubig. Ayan. Ayan po, mga kalaki, inom-inom tayo ng tubig ha. At sa masusugid nating mga lucky followers dyan, eto na po. Umpisahan natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers sa Ilocos Sur, 1228. Ilocos Norte, 3-4. Masbate, 6-20. Nueva Vizcaya, 9-3. Nueva Ecija, 15-12. La Union, 5-9. Pangasinan, 8-3. Pampanga, 18-29. Quezon City, 14-20. Samar, 21-29. Leyte, 6-5. Iloilo, 12-30. Benguet, 18-10. Butuan, 15-19. Bataan, 3-24. Batangas, 19-21. Bicol, 8-6. Baguio, 7-12. Bulacan, 8-4. Bohol, 5-29. Capiz, 31-34. Roxas, 27-33. Tuguegarao, 6-1. Isabela, 2-20. Cebu, 18-10. Aklan, 33-4. Aurora, 29-2. Laguna, 5-18. Quezon, 11-16. Olongapo, 24-29. Parañaque, 12-18. Manila, 5-22. Pasig, 16-24. San Juan, 14-10. Marikina, 11-18. Tabuk, 22-17. Romblon, 14-30. Angono, 5-26. Montalban, 2-24. Antipolo, 1-15. Taytay, 14-5. Cainta, 18-26, San Mateo, 29-31. Marinduque, 6-18, Caloocan, 24-30, Muntinlupa, 12-20, ano to, 12-25, Palawan, 2-34, Zambales, 11-18, Apayao, 10-17, Cotabato, 1-3, Binangonan, Rizal, 5-7, Morong, Rizal, 11-6. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Ayan, para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat sa legit po kayong mga account naka-follow ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat po dyan. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Okay? Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan. Hanapin niyo po ako, hindi po yan sasagot. Okay? Dapat po nakakausap niyo muna ako pag sasali kayo sa ganito ha, para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Malaki na po tayo para po magpaloko sa mga yan ha. Okay, ito po ang legit na account natin. I-check niyo po lagi ang followers ha. Red Parunquin sa Facebook na merong 430,000 plus followers tayo po yan. At meron po tayong Red Parunquin na main account na may 780,000 followers. Pero ito po ginagamit natin ngayon na may 430,000 plus followers. Okay? At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na may 17,500 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Okay? Wait lang po, may bibili. Yes, kuya.
Kalahating ano po, modern bread, saka isang kape. Kape overload.
Sige, sige, sige.
9. Kopiko Blanca po isa. Thank you.
Ayan po mga kalaki ha, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na yan ha. At dapat po mga kalaki, makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member, okay? Tandaan niyo po yung mga sinabi kong mga legit na mga account namin na pwede po kayo magpa-code dito, magpag-request sa mga follower, magpa-suggest ng mga numbers. Pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers sa messenger nyo. Katulad po ng iba ng mga napadalan ko na po mga kalaki ha. Nakita ko Comment na comment, share ng share ng videos, nag-heart mga kalaki at naka-follow. Okay, tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Okay? Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswertehin sa amin. Kaya sali na po sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, okay? At bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki. Isasali ko po kayo sa discount pag sumali kayo ngayon para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. O, di ba? 3 buwan tayong magsasama. Malay mo dito ang swerte mo. Subukan mo na. At syempre po mga kalaki ha, tandaan niyo po, ang mga lucky numbers natin, 3 days inaalagaan bago po palitan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Davao, 713, Tarlac, 2115, Quirino, 4, 31, Bacolod, 16, 29, Cavite, 15, Taguig, 10, 20, Mindoro, 31, 16. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers, ng mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyo outlet mamaya. At make sure po nakarambol mga lucky numbers natin para pag tinayaan nyo, nakarambol, mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, Colosa family po, dyan po sa may Quezon City. Hello po dyan. Sa Quezon City po, sa mga Colosa family, hello po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers, bibigyan ko po kayo. At syempre naman po dyan po sa may Pangasinan po, dyan po sa may Pozorrubio, Pangasinan, mga tricycle driver, jeepney driver, shout out po dyan kila Mang Osting at kila Kuya Dado. Shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po, Pozorrubio, Pangasinan. Masyanto sa labi ed sikayon amen. Tama ba ako? <laughs> Inaruta ka, Pangasinan. O, kala niyo marunong ako ha. Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang ng comment, share lang share ng video, heart ng heart. At pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. Dapat naka-follow ha. May lucky numbers ka pa. O, gising na mga kalaki. Good luck!